Okay, so maayong buntag mga farmers, welcome back sa akong channel, Sir Cha the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Ug kung bag-o ka sa aning mga channel mga ka-farmers, ayaw kalimot sa pag-subscribe o pag-click na sa notification bell para ma-notified ka sa atong mga sunod nga videos nga buhaton. Daghang salamat ug enjoy na aning maong vlog. Okay, so ang topic nato mga farmers is unsaon pagsipi, no, sa saging nga atong na-harvest. So sa di pa nato sugdan mga ka-farmers, shout out sa sa atoang mga mentor sa Palaya. So sa Ampalaya Farming, shout out Agaw Jupil the Farmer, anak ni Matoy sa Montpelier, Argao, Cebu. And also shout out Agaw Pinos Vlog sa Alambihod ug Manatad, Sibonga, Cebu. And also shout out sa atong mga taga taga-suporta diha sa Barangay Duguan, Sibonga, Cebu, sa Redondo Family ug sa Fernandez Family. Kay Lolo Alberto Redondo, shout out Lolo, and also shout out kay Lola Joy Redondo. Shout out pod ni Ate Janice Francisco, shout out ni Ate Ivy Sibilia, ug shout out pod ni Ate Tisa Sordilla. Og shout out labi na gyud sa akong estudyante nga si Pete Andrew Sibilia, shout out dong. And also ni Ma'am Janet Fernandez, shout out ma'am, and also to Karel Fernandez and Kobe Fernandez. So shout out sa inyong pamilya diha Ma'am Janet, uh, mga Fernandez family diha sa Duguan, Sibonga, Cebu. And of course shout out pod ni Boss Ayan Vlog, no, sa Cagay, Sibonga, Cebu. Uh, Salvador Farmers ng Capiz. And also shout out Boss Wilson T V, um, Jojo the Farmer sa Barangay San Antonio, Southern Leyte, and Grigi Farmer, Bumbirong Farmer, Police Farmers. So shout out sa inyong tanan. And also to Ma'am uh, Jenny B. Benigno, shout out. Okay. So ato nang sugdan, no, ang paghisgot mga farmers, at least inyo nang nakita, no, ang usa ka bulig nga nahuman nagsipi, no. So unsa ang pamaagi ang pagsipi sa saging, no, nga atong maharvest pinaagi sa simple nga pamaagi og way gasto. Okay. So karon inyo makita kasamtangan nga nahuman na ang usa ka bulig sa pagharvest mga ka-farmers. So karon akong ipakita ug akong i-explain ang sunod nga bulig. Okay, no.
Okay, so kini atong pabarugon ang usa ka bulig mga ka-farmers. So kini nga bulig mga ka-farmers, perti ni bugatan, no, ako nang giaswat ug akong ipaduol para inyo gyud nga makita mga ka-farmers. Kining buliga mga ka-farmers naa ni hinog usa ka buok. Okay? So ingon ana ra ang atoang pagsipi mga ka-farmers, no. So gamit ang sanggot ato ang putlon ang matag usa ka sipi para mahabulag kini sa butay sa saging. Ang butay mga ka-farmers mao na akong gigunitan sa tuo nga kamot, no? Mao na butay. Butay sa saging. Okay, so ikaduhang sipi mga ka-farmers, nahuman na to og tangtang, no, pinaagi sa paggulgol gamit ang hait nga sanggot, no. So side by side mga ka-farmers ang atong paggulgol, so sa wala o sa tuo para mag-abot sa tunga, unya imo nang maipo na mga ka-farmers, no. No, wow. Sugaton na to, birahon. Oh. Kana gulgulo na to na ang sipi, unya mo to natagak na siya. Kay dili man mahimo mga ka-farmers nga imong gulgulon sa wala ra nga bahin o sa tuo nga bahin kay kurbada man na ang sipi mga ka-farmers. So naka-curve siya, so dapat sugaton gid nimo sa tuo ug sa wala ka maggulgol para mag-abot sa tunga imo nang masipi para ana. O, kana mo na pagsipi. Bisaya ni mga ka-farmers, sa lahi biya ang ang sipi dito sa Tagalog kay bastos. Sipi ba, parang parang murag siping, no? Bastos. So diri sa Visayas ang pagsipi dili na bastos. Usa na ka importanteng butang para mabulag ang sipi sa saging sa iyahang butay. O, mao na siya. No, sometimes pag sipi nito di gyud malikayan mga farmers nga makuan gyud kining niyang matunga ba, maputol, mabungkag sa tunga. Pero good gyapon kay importante dili madaot ang unod sa saging. Okay, so kana wow. Gulgulon padulong sa tunga. O, padulong sa tunga dayon sipon. Oh, okay, so sip, ma mabulag na sa butay mga ka-farmers kay wala man labot ang butay sa pagtimbang kay minus wala, wala man gamit. So ang dawaton sa buyer o pamalit mga middleman is kuan ra man gyud ang bunga ra man gyud alon wa man labot ng butay. Dunay usahay nay mamalit og binulig mga ka-farmers, apan inigtimbang mga ka-farmers kung pilay total sa tibuok pagtimbang sa usa ka bulig, minusa nag two kilos or three kilos depende kung unsa gidak-on ang butay sa saging.
Pero para gyud walay tikas kay wa man ta kahibalo gyud pila na ka kilo ang butay, so kinahanglan gyud nga ato gyud sip-on ang saging mga ka-farmers. Okay. So nakita na human na natog sipi ang ang atong saging, ikaduhang bulig na siya mga ka-farmers. Ah, nang hinaot ko mga ka-farmers nga naa moy nakatunan sa atoang topic karon. So once again, uh, kini diay si Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka sa Sibonga, Cebu, Philippines. So daghang salamat. Bye bye mga ka-farmer.